Ang Iglesia ni Cristo at ang Dating Daan, kung meron man silang pinagkakasunduan, ito ay ang hindi pagkain ng dugo. Ang Jehovah's Witness, they took it to the next level. Bawal din sa kanila magpasalin ng dugo kahit na ikamatay pa nila ang pag-iwas dito. Pero tayong mga Katoliko, bakit pwede sa atin ang kumain ng dugo?
Tell me why.
Watch until the end of the video dahil baka itong defense na ito ay hindi nyo pa nadidinig. Spoiler, may kinalaman ito sa Last Supper. Hindi ito dahil masarap ang dinuguan. <laughs> Nagutom ako. Kumusta? I'm Jay Aruga, host of this channel. As always, kapag gumagawa tayo ng Defense of the Catholic Faith video, hindi ito atake sa ibang relihiyon. Bagkus ay, kasasabi ko lang, Defense of the Catholic Faith. Meron tayong three key defenses para dito. Pero bago yan, simulan muna natin by stating the accusation. Ayon sa mga critics ng Catholics, bakit daw hindi bawal sa atin ang pagkain ng dugo? Gayong ayon sa Biblia, ay bawal daw ito gawin. Matatagpuan natin ang mga verses na ito sa Genesis nine verse four, Leviticus seventeen verses ten to sixteen, at Acts of the Apostles chapter fifteen verse twenty-nine. At dahil dito, maaaring makarinig kayo ng akusasyon na kayong mga Katoliko, hindi nyo na naman sinusunod ang Bible. Malinaw na malinaw na nasasaad sa Bible na bawal ang dugo. Short answer, no. Hindi totoo yan. The Church takes Scripture seriously. Pero nagmamatter ang konteksto. At makikita natin yan sa key defense number one. Jesus declared all foods clean. Makikita natin ito sa Mark seven verse nineteen. In-override ni Kristo ang ilang commandments sa Old Testament. Halimbawa, sa Leviticus eleven na may ilang food na clean and unclean. Ayon pa sa Colossians two sixteen, let no one pass judgment on you in questions of food and drink. What he meant here are the dietary laws in the Old Testament. And yes, including blood. Pero Jay, okay ang explanation mo kung sa Old Testament lang. Pero pinagbawal din ang dugo sa New Testament. Ah. Yes, nabanggit natin kanina ang Acts fifteen. Sa verse twenty, pinag-abstain ang mga Gentile converts from pollution of idols, from unchastity, from what is strangled, and from blood. Inulit ito sa verse twenty-nine. But the key here is on verse twenty-one. Basa. For from early generations, Moses has had in every city those who preach him, for he is read every Sabbath in the synagogues. Which brings us to key defense number two. Prohibition of blood is a pastoral provision. Ang ibig ko sabihin dito is dahil sa nabanggit sa verse twenty-one na marami sa mga lugar na kinagagalawan nila ay pinreach ang mga turo ni Moises, meaning maraming Hudyo, It would be best sa mga Gentile converts to Christianity na hindi kumain o uminom ng dugo sa harapan nila para hindi maeskandalo ang mga Hudyo. At paano tayo makakasiguro na ito ang konteksto sa verse twenty-one? Dahil isa sa pinagbabawal doon kasama ng dugo is eating food sacrificed to idols. Ayon kay San Pablo sa First Corinthians eight, and let me rephrase this. Technically, oks lang kumain ng food sacrificed to idols. Alam naman natin hindi nag-exist ang mga idols, pero kung magko-cause ito ng scandal, may makakita sa inyo sa temple ng isang idol at may taong mahina ang pag-iintindi, baka isipin niya na okay lang sumamba sa idols. For this reason, kaya ipinagbawal ito. Ito ang dahilan kung bakit may dietary laws from the Old Testament na na-maintain provisionally. Dietary laws lang ha? Baka kasi pilosopohin niyo ako na pati yung unchastity ay provisional din. Moral law po iyon.
Oh, I get it.
Oy! Siguro naman ay may value kayong nakukuha sa video na ito. And if so, pakipindot naman ang subscribe button down there, please. At kahit pa wala kayong <laughs> value na nakukuha, pindutin nyo na rin. Baka mamaya ang value pala ay nasa friendship na nabuo nating dalawa. Alright, itong huling key defense, I wonder how religions na against sa pagkain ng dugo would answer this. Number three, Christ commanded us to drink His blood. Saan nangyari to? Sa Last Supper lang naman. Nasa saad sa Matthew twenty-six na, and He took a cup, and when He had given thanks, He gave it to them, saying, "Drink of it, all of you, for this is my blood of the covenant, which is poured out for many for the forgiveness of sins." Notice na nung instance na yon, walang nasasaad sa gospel, walang nagsabi ng, teka, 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 wait a minute, wait a minute, Jesus, hindi ba bawal mag-consume ng dugo? At kahit pa sabihin mo na symbolic lang naman ito, it would still be weird. Kung intrinsically evil ang pagkain o pag-inom ng dugo, ang weird naman kung kinomand ni Jesus ang mga disciples to act out an intrinsically evil deed bilang part ng worship. Imaginein mo, kunwari ang deed na pinapagawa niya as a symbol is i-act out mo na kunwari nagnanakaw ka sa kapwa. Hindi ba there's something wrong there? And by the way, as Catholics, hindi kami naniniwalang symbol lang ang blood of Christ sa chalice.
Ayaw kong maniwala.
We believe in the real presence na nandun talaga ang dugo ni Kristo. Pero ibang usapan na yan. That would take a whole new video. For now, all I can say is may deep biblical reasons kung bakit hindi bawal sa Katoliko kumain ng dinuguan. At hindi lang dahil masarap ito, lalo na kung may kapares na puto. Kung gusto niyo naman malaman kung totoo bang sumasamba ang Katoliko sa estatwa, gumawa din ako ng video tungkol dito. You can click it right here.